Kerida ng isang lalake, binugbog ang asawa ng lalake sa isang kalsada at nanood lang ang walang kwentang lalake. Anong nangyayari dito?
然后他来他来要打死你为止。然后就抢我男朋友。
Tatlong tao ang sangkot sa gulong ito. Una, ang babaeng nakadilaw na jacket na may shoulder pads na ang kerida ng isang lalaking may asawa. Pangalawa, ang umiiyak na asawa ng lalake. Pangatlo, ang walanghiya at walang kwentang lalake. Lahat sila ay nasangkot sa isang nakakalokang street fighting scene. Ang napaka-dramatic na away ay nangyari sa isang kalsada sa Yunnan province, China at nakunan ng video ng mga saksi na pinost din ito sa internet. Ang napakabatang eighteen-year-old na mag-asawa ay may isang one-year-old na anak, pero hindi nakontento ang lalake at ginawa niyang kerida ang babaeng naka-shoulder pads matapos niya itong makilala sa kanyang trabaho. Ang kanyang asawa na lubos na nasaktan ay tinangkang pabalikin sa kanyang lalake pero hinayaan lang ng lalake na bugbugin siya ng kerida sa kalsada. Pagtagal ay nagtawag na rin ng mga pulis ang saksi para ayusin ang gulo. Ngayon ay naayos na ang away. Pero ang broken heart ng kawawang babae, matatagalan pa bago maayos yan.